So karon guys, naa na ko karon diri sa cold storage. Palit og saging. Human ko nagkaon, dali ra ko nagkaon kay kanang gamay ra sa ako gitiwas, guys, kay murag parat-parat. Parat-parat siguro tungod sa kuan, tungod sa bulad. This one you don't have promotion? This one? Just only this? Oh.
The green one.
Green one? Have also?
Yes, buy two. Only this one now. The last we have, this we don't have.
I'm gonna check there. This one is very small, right? But it's okay. Can carry. So, palit sa aning blueberry kay mao ni paborito sa mga bata. So, ito sa ibutang ning atong bag kay guys kay medyo sagabal sa kamot. Nya magpalit ta og saging. Kay na akong mga alaga murag mga unggoy. Gustong gusto nila pirmig saging. Ano, dako kasi lang saging mo, amo na. Kadagko ay himsog. Dali ra jud ni mahurot, guys. Mura ni sila mga unggoy ang mga alaga. Karon grabe na ako ka-busy kay magluto ko Friday ah. Mao pa ko naayo ha. So jud ingon totally ayo ko kay sige pa ko hungak-hungak. So good luck na lang sa ako. Ano, kay kung amo mura na to gisan anton. Hindi na po naghinahigda dito. Nag-text ko sa iya nga unsay lutoon niya gabi eh. Wa na makatindog ang animal. Gipadto na lang ko sa iyang kwarto kay hindi na makatindog. Kay mao lagi na nasakit na kuno siya. Nawa grabe ka man niya, di ba? Ako nasakit, ako pa yung nagserbisyo nila. Mga inutil. Mao nang medyo dalim. <coughs> Sige pa gani ko ubo-ubo. So karon ano ko nila. So grabe ka mahal sa ilang broccoli, guys. Sa to giingon sa babae na green. Oh my God, grabe ka mahal sa ilang what, $20 oh. $20. Mahal uy.
Mahal kaayo sa ilang kuan, guys. Mahal silang strawberry. Sabagay, basta cold storage, wala jud barato. Puro jud mahal. Ano sa akong listahan kay basig manobra kasi mas budget. <laughs> Ay, wala na ko na-check kung naa pa ba dito ikuan. Wala ko ma-check ba kung naa pa ba kanang carrot. Kalimot ko ay. Palit na lang daan ko basig daig kuan. Para sa drumstick. Wala na, pila na. Potato, murag na ay potato dito. Celery di ay. Asa man tong celery ay? Dito sa celery. Kining gamay ra nga celery atong pilion kay celery, carrot, potato, onions, ana dito. Parsley para sa tinola. Basta karon akong lutoon puro mga manok. Chicken soup o drumstick. So diri na ta sa mga kuano.
I can get coriander.
Mahala ani. <coughs> Sorry. Ba, ubo pagyapon ko. Kaulaw ka nga naka diri magubo-ubo. So diri na tas kuano, barato ilang kuan karon. 36 36 cents. Gamay ra atong kuanon kay akong amo nasakit. <laughs> Nasakit siya, so gamay lang. Di man po ko hilig mo kaon ani, kini gamay lang oh, para kuan. Dali ra mahurot. Ay. Out man siya. Kani, murag hisok. $2.74. I think is enough na na siya dahil. Murag napay daghan sa balay nga kuan. Tapos unsa pa mga prutas? Apple. Kay medyo wala na yung apple sa balay. So ang apple, guys, daghang apple diri nga kapilian, pero ang among gusto nga apple kini lang siya kay tamis siya kini nga apple. So kuan siya kanang asa ning nga plastic nila? Uy, nawa ning nalipon sa lugar. Oh. Gwapo siya. <laughs> Murag si kuan Leonardo DiCaprio. Daghan ng tao karon kay Friday man.
Friday today. Ala, tagpila lang mango dere? 2 for $7. Barato na siya. So, magpalit na lang siguro ko ani. Duha lang siya to $7. Grabe kadagko, guys, ang mangga nila oh, as in super. So magpalit ko siya duha. Wala, grabe kuan ko do. Grabe ka mahal ini. Kuan siya, duha ka book siya $7 something. Saan itong akong kuan? Biyaan man ako. Hindi ay grabe kadako ko. Grabe kadako. Diba? Duha siya 7.90. So mura na siya. Pilihan na to kanang hilaw-hilaw pa para dugay siya makuan. Kung puro na hinog. Grabe kadako, guys, oh. Imagine niyo ang mangga, guys, grabe dako ah. Siguro mga isa kilo ni nga mangga. <laughs> Grabe kadako. So ayaw ko di ani. Pag yun siyang harvest ba? Kanang medyo kuan-kuan pa atong kuhaon, medyo hilaw-hilaw pa para hindi siya madaot. Kini kini. Kini siya. So, <coughs> ay Ginoo ko, naghungak-hungak pa ko. Pa sa tag isa ka cellophane, no, kay meron medyo layo naman ilang mga cellophane ba. Pili ilang orange diri oh. Ilang man kay pila ka $5 na. Ano na siya this one? Ano siya? Wala ka na siya. Wala ko eh. So, magkuha na sa tag-apple, guys, no? Hindi maabri eh. So, parang magpili tag apple nga dako.
Today coming. Today coming. Ah, yeah.
One, pila man siya? 5 5 is $4.40.
This one. This one the green. The one.
Two.
Same one. Yes. Big one. Yeah. Yeah.
Three, four, five. So, adto na ta sa mga karnihan no kay kuan kanang mahal ang blueberry ay strawberry, so di ta magpalit og strawberry kay mahal siya. Adto na ta sa karne sa manok. So mao lang ni akong nakuan, guys, oh. Grabe katugnaw diri, guys. Grabe tugnaw as in. Tugnawa uy. Ano yung kuan nga nang mas ang kilo sige na po kuan. Discuss ng ilang manok. Diyang manok nga Singapore, made in Singapore.